Sarap ng ganito. Ano? Kumakain ka ng mais habang nasa ilalim ng puno.
Nakaka-relax. Mm.
<laughs> Hello po mga kadilag!
Ate, gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel! So for today's vlog ay walang pasok si Kagwapo lang at tuwing walang pasok si Kagwapo lang, ayan po ay gumagala dito. Kahapon din mga kadilag ay ganun din ang aming ginawa. Kumbaga ito yung time na kami nagbabanding na ni Kagwapo lang tuwing weekend.
Mm.
At ngayong araw po mga kadilag, dahil narito si Kagwapo lang ay ipaghahanda ko siya ng merienda. <laughs> So lulutuin natin yung mais na binili ko kahapon.
Wow! Yun. Yun ang masarap kadilag. Parang ako'y medyo matagal na na hindi nakatikim ng mais.
Oo. Ito po yung mais na binili ko kahapon. Dapat sana ay gagataan ko. Kaso ay wala kaming niyog ngayon. Tapos ito pala yung yellow.
Ah, oo.
Nasilip ko kanina. Kaya tamang-tama talaga yung nilaga.
Ay, masarap pa yung putihan eh.
Oo.
Mm.
Hindi kaya tamang-tama talagang ilaga siya. Kumbaga yun yung bagay sa kanyang luto.
Yun.
Tapos ay gagayahin ko nga din yung sa binili ko kahapon.
Hapon.
Oo. Ayan, atin ang ilalabas mga kadilag.
Yun, sarap na ito.
Ito yung 5 peraso lang. 25 ang isa na ito. Babalikan po muna natin itong mais bago ilaga. Ito yung kulay yellow. Ayan siya ayun. Dilaw. Babaltan ko ng hindi naman lalahatin. Bagay may ititira pa din ako manipis. Para madali pa ding maluto. Ayan. <laughs> Mamaya natin hugasan. Ayan po mga kadilag. Bali na hugasan ko na po yung kaserola. Tapos ay nalagyan ko na din iyan ng tubig. Ngayon na, ilalagyan ko na ng asin at mailaga na. Ayan, dinamihan ko at iyan kagwapo lang ay para lalong mas lumabas yung tamis ng mais.
Yun.
Takpan po natin at buksan ng apoy. Ayan, i-check ko na po mga kadilag. Siguro po ito'y luto na dahil matagal po naming hinintay ni Kagwapo lang. Mga 20 minutes na nilalagahan.
Mm.
Para sure din ay akin din tutusukin.
Mukhang luto na.
Malambot na han eh. Yan, luto na siya mga kadilag. Wow!
Tignan natin igaya.
Oh!
Wow, hair.
Luto na.
Oo. Dahil luto na po mga kadilag yung mais, ay ito po ay amin ang aahonin. At malagyan na ng margarine. Tapos ay kunin na natin. Pero ito yung aking babalatan pa rin.
Mainit pa. Maya-maya.
Hindi, okay lang. Babalot. Masarap ay mainit.
Ayan.
Lalagyan natin yan ng ano.
Oh, sarap na ito. Mabango pati.
Mamaya mas babango yan pag nilagyan ng binudburan ng ano.
Nung powder.
Oo, tsaka cheese powder.
Bango. Amoy ano, amoy mais.
Abay, magtaka kapag ay naging amoy strawberry.
<chuckles>
Ayan mga kadilag, bali nabalatan na po natin yung mais. Ngayon naman ay kinuha ko itong Star Margarine sa ref. Akin ang papahiran. Wow!
Wow, sarap.
So gagayahin natin yung nagme-melt honey, yung ano, dahil mainit pa ay.
Mainit pa. Oo nga, han eh. Oh, sarap na iyan.
<laughs> Sweet corn. Next po. Tamang-tama sa atin ito.
Mm.
Sa iyo, sa akin, kay Bibi, kay Mama, kay Indong. <laughs> Tag-iisa.
<chuckles>
Maganda din sana yung may banana stick. Kaya lang ay bibili pa ay di.
Mm.
Okay lang naman, kamay na lang. Nasa bahay lang naman. Hindi naman siya pangbenta. Nakakatakam honey.
Mm.
Naamoy po namin nagkagawa po lang.
Kaya medyo budburan mo pa nga ito kadilag, ah. Parang hindi mo masyadong nabudburan ng margarine.
Pahiran ko pa. Sige.
Yan. Masarap yung maraming margarine.
Kasi ito yung napabigay sa iyo, honey.
<chuckles>
Gusto mo ibigay ko na din sa iyo ito ay.
<laughs> Pagkakagat ng isang kagat sa mais ay kagat din ng margarine han eh.
Oo, unang kagat, star agad.
Yan. Wow.
Ngayon naman ay atin ang lalagyan ng cheese powder.
Budburan natin ng cheese.
Wow.
Okay, ito na ang mais.
Wow.
<laughs> What the?
Oh.
Merienda time, Mama. Si Mama galing sa kwarto at may pinapanood daw siya. Wow.
Ayun, sakto si Indong. Nara na rin. O, kuha na, Indong.
Paano, Bendong?
Papalit kaya ka sa iyo.
<laughs>
Ay, na. Tama sige.
Oh, pinili mahaba.
Ba, ba't may ano to? Cheese?
May cheese, cheese powder. Ano, masarap.
Mm.
Merienda time muna, mga kadilag.
Merienda time.
Si Baby, tinatawag ko. Si Baby nga pala daw, hindi nagmamais. Ayaw ni Baby ng mais.
Ayan, may extra pa.
Oh, may extra pa pag kayo dumamak ay.
Sige.
Oh, <laughs> <laughs>
Kulang sa akin ito. Sige, bye-bye.
<laughs>
dadali na doon sa kanyang trono.
Yan.
Si Bendong na may nagmimerienda na din. Katakagwapo lang kayo doon magmerienda sa may duyan.
Ah, sige, let's go.
Na kay maganda doon. Gusto namin dito magmerienda sa ilalim ng puno ng mangga.
So, dito tayo mga kadilag.
Sa duyan. Merienda time. Sarap. Bakit?
Malinamnam. Maisara. Napakaganda dito.
Ha?
Payapa, tahimik. Tapos maginhawa pa.
Habang nagmemerienda ng paborito mong mais. Sarap.
Sayang, wala pang nadaan. <laughs> Dar.
Yung pong duyan ay dito sa may tabing kalye, mga kadilag. Masarap nga.
Mahilig kang gumawa ng mga ganito, ano?
Oh.
Mga kakanin.
Ang mais ay para na din kanin.
Hindi ako nag-lunch.
Hmm?
Kaya tama-tama ito. Ito lang yung lunch ko ngayon.
Sarap.
May mga pagkakataon ako yung nagpapasting. Kagwapo lang.
Wow. Proper diet.
<laughs>
Ito yung masarap din pag isasangag. Kanin. <laughs>
Kain po tayo.
Healthy pa siya. Healthy pati siya. Hani, kadilag.
Dati kagwapo lang naalala ko nung sa school.
Ah.
Tuwing may nagtitinda ng ganito, ay ako'y takam na takam. Pagka nakikita ko yung tsurang ganito, ako'y natatakam.
Oo nga. Kahapon nga niya kayo bumili ng ganito. Tinry mo. Sabi ko, parang masarap pa yung kay Cadillac na yun. Ay, buti na, tinry natin, masarap talaga.
Nung ako'y bata pa, hindi ko pa to afford. <laughs>
<laughs>
Bagat mahal.
Oo, sa kantin ay mahal ang ganito.
Oo, hindi sa kantin.
Eh, ano?
Yung sa nagtitinda ng kuha, ng mais. Nung nadaan. Siguro 15 na yun. Eh, ang baon ko lang naman kung magkano lang dati. Saktuhan lang. Kasi pamasahe.
Sarap. Nakakalahati ko na.
<laughs> Bah.
Kinakain din ba ngayon? Ano? Ah, hindi mo. <laughs> Biro lang kayo kung pinutol.
Si Miguel nakasilip doon ah.
<laughs>
Miguel! Baka si Lambi. Bah. Gusto na mais. Sulit ang merienda.
Kapag pala may mabibiling mais, papaganito ko din sa nanay, saka si Mahal, magugustuhan na ito.
Pero masarap din mais yung puti.
Mm.
Maligat yun, honey.
Yung pati yung ano, yung ginagataan talaga.
Ginagataan. Ay pag ganito, ay parang ito yung para lang talaga sa nilaga. Para sa akin, ha.
Mm. Mm.
Sarap ng ganito, honey. Kumakain ka ng mais habang nasa ilalim ng puno.
Nakaka-relax. Mm.
<laughs> Tapos ay tigisa po kami ng duyan ni Kagwapo lang.
<chuckles>
Sa likod po namin eh, may nagmamanok. <laughs>
<laughs>
Ayan. Ang kanilang mga tinali.
Ay, mama, ito na eh.
Ha?
Mama.
Ayan.
Ha? Kakatapos na namin. Kakatapos.
Habang nagmerienda yung nagduduyan. Medyo matagal din po ubusin ito. Nakay mga lay din sa panganang kaunti. <laughs>
Ano ko? Exercise sa <laughs> Leo.
Dapat ay may battery na. <laughs> Sir, kain po!
Sir, bye! Oo.
<laughs>
<laughs> Simpleng pagdidate lang, sir. Bye, sir. <laughs> Sige po. <laughs> Sir Leo.
Nakakita po ng kasama sa video.
<laughs> Dumaan po yung aming municipal agriculture sa iyo po kaibigan at support po din sa aming ano. So, thank you, sir. Aming inalok ng <laughs> ay sabi, aba, nakimaganda yung inyong dating place.
<laughs>
Eh.
May papakita ako. May papakita ako.
Ano?
May nakapanood sa atin. Ayun po, nakasilip po sa amin si Miguel. Miguel!
<laughs>
Gusto mong mais, Miguel? Ba? Tahol na, sagutan eh. Miguel, gusto mo? Miguel, gusto mong mais?
Nakasilip si Miguel eh.
Hoy! Pagka may nadaan. Ay, Marites, lagi nakasilip.
<laughs>
Kasi, wow.